Magandang araw mga ka-e-bike. Ako po ulit si Mike ng EasyEbike para sa isang mabilis na video kung paano i-adjust ang rear shock ng ating W S P. Ito ay para sa mga nag-upgrade sa T T G R na rear shock. Lubhang mas maganda ito kumpara sa ating stock na shock ng W S P. Subalit medyo malambot po siya, kaya i-adjust ko po siya para medyo tumigas ng konti dahil meron naman po ako laging angkas. Usually ang gamit dito ay ang wrench na gagawing tukod para maiangat ang spring ng ating shock. Subalit wala po ako nung number twelve na wrench, kaya gagamitin ko dito yung footrest na nilipat ko sa bandang likod ng ating W S P. At para maiangat ang spring, gamit lang po ako ng aking adjustable wrench. Once na iangat ko na yung spring, pwede ko na pong ikutin yung adjuster ng shock at malambot na pong ikutin yan. At sinigurado ko muna na nasa dulo po siya sa pag-ikot ng clockwise. Once na nasigurado mo na nasa dulo na siya, lagyan nyo ng tape para gawing marker para malalaman nyo kung nakailang ikot na kayo. At dito, inikot ko po yung adjuster ng dalawang beses. Dito naman tayo sa kabilang side. So ganun din po yung ginawa natin. Gagamitin pa rin natin yung footrest na tukod para maiangat ang spring. Siguraduhin nyo ulit na nasa dulo yung adjuster sa pag-ikot nito ng clockwise. Once na sigurado nyo na nasa dulo na siya, maglagay ulit ng tape para gawing marker para malalaman nyo kung nakailang ikot kayo at magiging pantay ang adjustment nyo dun sa kabila. Once na sigurado nyo na nasa dulo na yung adjuster, maglagay ulit ng tape para malaman kung nakailang ikot na ng adjuster. At dito ikutin ulit natin siya ng counterclockwise para medyo tumigas ang ating shock. So far parang mas okay na rin yung dalawang ikot, pero dahil ako po ay laging may angkas, ginawa kong tatlong ikot yung aking adjustment. So yan lamang po, sobrang dali lang po i-adjust yung ating rear shock. So hanggang sa muli, ako po ulit si Mike ng EasyEbike. Maraming salamat sa pagsubaybay ng aking mga video. Once again, please don't forget to like and subscribe to my channel for more W S P videos. Thank you.